Hindi pa ako nakakapag-dinner. So, syempre mag-dinner ako ngayon. Yung pinakamadali lang na pwede natin lutuin. So, magluluto ako ng hotsilog.
Ito na yung ating dinner, pero parang breakfast, di ba? So, dahil ito lang yung madaling lutuin at mag-isa lang naman ako, pwede na to. Dahil kain is life mga ka-fighters, tara kain tayo.
Hello mga ka-fighters! Hello ML lovers! It's me, Virginia Tamala. And katatapos ko lang mag-live kanina. So mga 2 p.m. Dubai time. Pero sa Pinas is 6 p.m. So ganong oras ako nagla-live. At makita niyo yung mata ko parang medyo namumula-mula. Kasi nga, nag-adjust ako ng oras. Talagang 2 p.m. UAE time. So ganong oras ako nagising kanina. Late na nga ako nagising. Dapat 11, 11:30 a.m. So, syempre natutulog kasi ako 6 a.m. in the morning. So, ayan, medyo namumula-mula na yung ano natin mata. Katapos na natin mag-live kanina. And syempre ngayon is hindi pa ako nakakapag-dinner. So, syempre magdi-dinner ako ngayon. Yung pinakamadali lang na pwede natin lutuin. So, magluluto ako ng hotsilog. So, yun lang yung pinakamadali, di ba? Start na tayo. Magluto tayo ng hotsilog. Oh. Parang sobrang hirap, di ba? So, mga ka-fighters, samahan niyo ako sa pagluto ko ngayon.
Same pa rin ang dati mga ka-fighters, walang laman yung ref ko. So, ang laman lang is hotdog at egg. So, dahil ito lang yung lulutuin ko today. So, as OFW at solo lang naman ako at solo lang akong kumakain madalas. So, ayan. So, ito yung ating pinaka-egg. One egg lang yung gagamitin natin. And ito nga pala yung ating pinaka-hotdog. Ayan, beef siya. So, halal. Ayan, dito sa UAE. And syempre, simulan na natin magluto ng hotsilog. So, ayan. Pagtamad talaga, ganito lang yung pwedeng lutuin. So, ako kasi hindi ako madalas magluto. Mga simpleng luto lang kasi nga mag-isa lang talaga ako. Siyempre mga ka-fighters, painitin nyo muna ang mantika bago nyo ilagay yung egg. And half-fried yung gagawin ko at dalawang hotdog. So sa hotdog naman, gusto ko talaga yung talagang lutong-luto siya. And finally, ito na yung ating dinner, pero parang breakfast, di ba? So dahil ito lang yung madaling lutuin at mag-isa lang naman ako, pwede na to. Dahil kain is life mga ka-fighters, tara kain tayo. And syempre, manonood ako ng Netflix. So, ang pinapanood ko dito mga ka-fighters is yung Strong Girl Namsoon. So, relate siya dun sa dating palabas na Strong Girl Bongsoon kung napanood nyo. At yung bida dun is si Extra dito, yung mag-asawa. And syempre mga ka-fighters, naiiyak ako sa eksena na to. So, habang kumakain ako is natatouch talaga ako dun sa eksena. Kasi nga, ayan, about sa family. And super ganda, ang cute ng bida.
So mga ka-fighters, hanggang dito na lang yung vlog ko today as OFW. And huwag niyo kalimutan na mag-follow sa page ko. And abangan niyo po yung ating mga foodie vlog at gala vlog dito sa UAE as OFW. Thank you for watching, mga ka-fighters. Bye-bye!